Kung eto man ay satire, sarcasm lang, totoo rin eh. Totoo pa rin eh. Di ba? Totoo pa rin na siya ang pwedeng sabihin na nating dumbest, most useless, most corrupt politician na meron tayo. Siya rin po yung least leader material na makikita natin na nasa ating gobyerno. Least ang pagkakaroon na niyan yung pagiging leader material. Kaya nakakapagtaka dito sa mga DDS, nakakapagtaka dito sa mga supporters na si Sara Duterte. Just the way this person speaks, ang lala. <laughs> Bangag, di hamak. Di ba? Kung bangag lang ang usapan, ang usapin. Kasi madalas syempre, itong mga DDS, ang tinuturong bangag yung nasa Malacanang. Pero kung titignan niyo pong mabuti, malayo. Kasi pwede nating sabihin na ang totoong bangag kung paano kumilos at magsalita, ay etong idolo niyo. Ito kasi, oh, kayo naman kasi. Pero malay nga natin, ano ho, merong ganito. Kasi ito, Filipinos want to nominate Sara Duterte for the Guinness World Record as the dumbest, useless, most useless, <laughs> and most corrupt politician in the world. Kung meron ng ganito, kung meron ng mga grupo, kung meron mang mga organisasyon na nagbibigay ng input or information sa Guinness World of Record para nga maitala etong si Sara Duterte sa ganitong kategorya, abay, di ba? Ito ba ay pwedeng ika-proud ninyo ng mga DDS? Baka nga matuwa pa kayo. Kasi nasa Guinness Book of Record etong idolo nyo. Yun lang kasi, negatibo. <laughs> Alam nyo ba ang ibig sabihin ng negatibo sa puntong ito? Mukha kasing hindi na. Hindi nyo na ma-identify kung tama pa ba o mali ang ginagawa ng mga idolo nyo. Kahit kadalasan ay mali, ang tingin nyo pa rin ay tama. Masaklap.